At the age of eighteen above, it's better to be alone or it's better to lose a friend. Alam mo kung bakit? Kasi habang tumatanda tayo, mas pinipili na lang natin yung tahimik na buhay. Umiwas sa mga taong alam mong walang magandang maidudulot sa'yo. Kasi sa puntong ganto, mas mabuti pang sarilihin mo na lang yung mga bagay na nangyayari sa buhay mo. Or pwede ring mag-open ka sa mga taong pinagkakatiwalaan mo ng taos-puso. Take note, marami kang ang kaibigan pero hindi mo masasabing lahat sila totoo sa'yo. Maging alerto, huwag tatanga-tanga. And yes, naniniwala din ako sa kasabihang kung sino pa yung taong hindi mo kilala, sila pa yung mga taong sumusuporta sa'yo ng totoo. Except dun sa taong kilala mo na akala mo suportado ka, pero sa salita lang pala. Diba may ganun eh, yung sasabihin nilang suportado sila sa'yo pero hindi mo ramdam. Kasi nga, hanggang sa salita lang ang suporta nila. Basta ang masasabi ko lang, pumili ka ng iilang taong mapagkakatiwalaan mo. Yung tipong kabisado mo ang ugali at galawan. Yung hindi gumagawa ng mga katarantaduhan sa buhay. Oo, lahat tayo may pag-uugaling hindi natin gusto. Pero hindi na tama kapag nanatili ka pa sa taong sobrang kagaguhan na ang ginagawa.